Hello mga boss, welcome to my YouTube channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano ang tamang diskarte sa paghahasa ng planer. Yung talim nito, yung blade. Kailangan nga pala may gamit kayong ito, hasaan. Tsaka ito rin yung guide sa blade ng planer, star screw. At saka ito mga boss, socket. Ito yung ipangtatanggal natin dun sa planer.
It's all the things you never show.
Tatanggalin na nga pala natin mga boss yung tornilyo gamit yung socket.
I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Isunod na natin baklasin yung sa kabilang blade mga boss.
My energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning
Ilalagay na nga pala natin mga boss sa sharpening guide yung blade. Kailangan sundin nyo lang yung ginagawa ko. Kailangan hindi ho siya nakasalungat dun sa guide, yung talim niya. At kailangan din siguraduhin yung nakalapat talaga siya bago nyo higpitan. Dapat mga boss, ganito yung itsura niya pag nagkakabit kayo sa sharpening guide. Kailangan din mga boss, basahin nyo yung sharpening stone. Ganito nga pala gawin nyo mga boss pag medyo malalim na yung gitna ng blade, para pantay po talaga siya. At kailangan ho, wag po yung tayong-tayo talaga kasi lalong mapurol po yung blade. Kailangan ho, nakasabay rin siya sa guide. Pagkatapos yung pantayin mga boss, pwede nyo nang hasain.
So slow. But if you don't wanna tell me now, I
At huwag hayaang tumuyo mga boss yung sharpening stone. At huwag nyo rin masyadong madaliin yung paghahasa. Baka po kasi purol pa.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Kapain nyo rin mga boss kung matalas na yung blade. Malalaman nyo naman kung matalas na o hindi eh. Kung hindi pa, hasain nyo na lang ulit.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
At kung matalas na mga boss, pwede nyo nang tanggalin sa sharpening guide.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's
Pwede nyo rin po palang hasain kabilaan para magmukha naman siyang bago.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
Tapos na natin hasain mga boss. Babalik na natin sa pagkabit sa planer yung blade.
Kung napansin nyo mga boss, yung parang nakausli na yan, ipapasok po natin dyan sa parang kanal. Yan. Ganyan po magkabit ng blade sa planer mga boss. Pagkatapos natin ikabit mga boss yung blade, isusunod na nga pala natin yung cover niya.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what
Pagkatapos mga boss, pwede na nating higpitan gamit yung sakit. At kung paano nga pala natin ikinabit yung unang blade, ganun din po gawin nyo sa kabila. Kung nakatulong nga po pala yung video na to, please subscribe po.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Thank you for watching.